Pwede na ba akong mag-alaga ng kuting? Kwento ni Genaro Gojo Cruz, guhit ni Hero Angeles. Isang masayang umaga, si Ningning ay nakakita ng isang kuting sa kanilang hardin. Puting-puti ang balahibo ng gutom na kuting. Binuhat ni Ningning ang kuting na tila ba naglalambing. Dinala ni Ningning ang kuting sa kanyang kwarto. Pinakain niya ito ng biskwit at saka inilagay sa isang kahon ng sapatos. Pagkatapos, isa-isang tinanong ni Ningning ang mga kasama niya sa bahay.
Nanay, pwede na ba akong mag-alaga ng kuting?
Nako, hikain ka. Bawal sa'yo ang balahibo ng kuting.
Sabi ng kanyang nanay.
Tatay, pwede na po ba akong mag-alaga ng kuting?
Nako, hindi pwede. Kumakain ng ulam sa mesa ang mga kuting, sabi ng kanyang tatay.
Lola, pwede na po ba akong mag-alaga ng kuting?
Naku, hindi pwede. Kung saan-saan dumudumi ang mga kuting.
Sagot ng kanyang lola.
Lolo, pwede na po ba akong mag-alaga ng kuting?
Naku, hindi pwede. Malilikot ang mga kuting. Mababasag lang ang mga gamit natin.
Sagot ng kanyang lolo. Nalungkot si Ningning. Di pa siya pwedeng mag-alaga ng kuting sa kanilang bahay. Naalala niya ang kuting na itinago niya sa ilalim ng maliit niyang kama. Pumunta siya sa kanyang kwarto at isang malaking problema ang dumating kay Ningning. Nawawala ang mabait na kuting. Hinanap ni Ningning ang kuting sa hilera ng kanyang mga laruan, sa likod ng mga aklat, sa damitan, sa lalagyan ng mga sapatos, sa ilalim ng kumot at unan. Pero hindi niya nakita ang kuting. Mabilis na mabilis na pumunta si Ningning sa kanilang hardin para habulin ang nagtampong kuting. At nagulat siya sa kanyang nakita. May daladalang mangkok na may pagkain ang kanyang nanay. May daladalang lalagyan ng tubig ang kanyang tatay. May daladalang malinis na tela ang kanyang lola. May daladalang malaking kahon ang kanyang lolo.
Para kanino po ang mga dala nyo?
Tanong ni Ningning.
Para sa puting kuting na naligaw sa ating hardin.
Sagot ng kanyang nanay. Tuwang-tuwa si Ningning. Pwedeng-pwede na silang mag-alaga ng kuting sa kanilang bahay.